Dalawang ito ang pogi. Sino kaya sa dalawang ito ang pogi? Sino kaya sa dalawang ito ang pogi?
Mama.
Sino kaya sa dalawang ito ang pogi?
Nakatulala na siya.
Sino yun?
Tama.
Tawag ka ng lola mama.
Pogi, pogi, pogi. Pogi, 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 pogi. Pogi, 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 pogi. Ku, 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 ku.
Aral.
Wow! Palabas, palabas ang biloy. Palabas, palabas ang biloy. Labas, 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 labas ang biloy. Labas, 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 labas ang biloy.